Ito po ang part three sa letter kong Case of the Century. Isali din po sa pagkaso ang mga sumusunod. Number seven, Mister Edison de Los Angeles, dahil niloko niya kami at may technique siyang ginawa at ginamit para hindi ako makilala ng tao dahil iniwasan nila na mabulgar sila at masira ang kanilang istasyon. Inihiling ko po sa kanya na hanggat maaari ay patugtog na ang awitin kong Liligawan Kita Muli sa buwan ng Nobyembre. Subalit ang sabi niya na sa January na lang po ng two thousand nine dahil wala pa daw akong album. Subalit two months after sa January thirteen, two thousand nine, lumabas po ang pelikula na Love Me Again ni Piolo Pascual at Angel Locsin kung saan magkapareho po ang ibig sabihin. Number eight, kasuhan din po ang mga miyembro ng Nerve String Band excluding the drummer dahil siya yung pinakahuling sumali sa banda at nanakaw na ang awitin nung pumasok siya. Hindi siya kasali. Dahil niloko nila kami ng kapatid kong lalaki. Sila kasi ang nag-relay sa kwento ng buhay ko na ginawa ng teleserye ng A B S C B N. Nag-connivance po sila at kasali po sila sa sindikato na gawa ng mga taong nandaya sa akin. Number nine, kasuhan din po si Yeng Constantino at ang nag-forward at nag-receive ng awitin ko sa kanya. Hindi po kasi sa lahat ng panahon nakakagatin ang mga awitin ko ng tao. Si Yeng Constantino ay nag-concert sa Lila Bohol noong two thousand eleven buwan ng Oktubre at sa sampung awitin niya, one hundred fifty thousand po ang kanyang talent fee. Samantalang ako, pag umaawit kahit piso po, wala. Ang laking perwisyo ang naidulot po nila sa akin. Number ten, kasuhan din po ang sister ko sa kapatiran na Tau Gamma Phi Sigma na empleyado ng A B S C B N Butuan na siyang nagtakbo sa libro ko at isali po pagkaso ang nagpahintulot sa kanya na mag-early Christmas leave sa buwan ng Disyembre two thousand seven kahit malayo pa ang Pasko. Dahil marami pong teleserye at pelikula ang nagawa ng A B S C B N. Wala na po akong kinakain. Isang kahit isang tuka na lang po ako. Sa kasalukuyan at Diyos po ang saksi ko na nagsasabi po ako ng totoo. Sinira po nila ang ilaw ko. Number eleven, isali din po pagkaso ang mga scriptwriter, director, producer, mga artista ng mga pelikula at sitcom na ibinase po sa tunay na pangyayari ng buhay ko. Ang mga sitcom na Ele, na George and Cecil, Diyosa, Impostor, Christine, Petrang Kabayo at lahat ng teleserye at pelikula ni Sam Milby dahil dinadramatize po nila ang mga sulat ko at tunay na kaganapan ng buhay ko. Kasali po ito sa copyright infringement. Bawal po ang dramatization of work. May mga anak din po ako na gustong buhayin. May mga kaanak din po ako at mga kaibigan na naghihirap na gusto kong tulungan, subalit ako'y ginawa nilang isang inutil na tao.
Sa taong two thousand eight din po, noong pumasok ako sa A B S C B N Cebu, hindi lang mga awitin ko ang kanilang ninakaw, pati po ang estilo ng aking pananamit. Month of July two thousand eight hanggang January two thousand nine, ginamit ko po ang damit na ibinigay ng kapatid ko na pagmamayari ng Indigo Bless, scuba diving shop na pagmamayari ng Japanese na kaibigan ng kapatid ko. At noong nakita nila ang design sa likod ng damit ko na unique at pangmasa, subalit ang concept ay pagmamayari ng Hapon, ay inagaw po ng mga inchik sa A B S C B N at ginaya at ibinenta gamit ang logo na nasa likod ng t-shirt ko. Nasa Exhibit twelve, ito po ang t-shirt na iyon. Sa maniwala po kayo sa hindi, si President Noynoy Aquino po ang unang gumamit nito. Ang logo na pangmasa na nasa likod ng t-shirt ko na kanilang ini-market sa mundo ay Hapon po ang nag-conceptualize. Ang logo na tinutukoy ko ay ang mapa ng Pilipinas. Tingnan niyo po na parang Spratly Island lang na minamadali ng mga inchik na angkinin para mapagkapirahan. Hindi lang po iyon ang unang pagkakataon na ginaya nila ako ang forma ko. Dati nagdadala ako ng gitara kahit saan ako magpunta. Si Sam Milby inuutusan din po nila na magdala ng magdala ng gitara. Gumagamit ako ng shawl, isang tila na nilalagay sa lieg. Si Sam Milby din. Meron sa paglabas niya sa ASAP Entertainment Show sa linggo. Gumagamit ako ng limang wristband sa si Sam Milby din. Gumagamit din ng limang wristband sa ASAP. Hayop tong impostor na ito at pati ang mga tao na nasa kanyang likod. Sa taong two thousand nine, binago na nila ang imahe ni Sam Milby. Sinasampal-sampal na siya ng mga bata at mga leading lady niya. Sinasagasaan na siya ng sasakyan, ginawa na siyang lumpo sa teleseryeng May Bukas Pa. Subalit ang tanong ko po ngayon, hindi ba sila nagkapera sa ginawa nila? Kahit pa ba, kahit pa bad image na si Sam Milby, milyon-milyon pa rin ang nalikom nila sa mga teleserye sa gabi na pinagbidahan ni Sam Milby dahil maraming patalastas ang nagbayad sa kanila. Wala ba silang utang sa akin? Noong sila ang hinabla ng T V Noontime Show host na si Willie Revillame dahil tinanggal siya sa kanyang noontime show, nag-file po sila ng counter charges kay Willie Revillame at siningil nila ito ng danyos perwisyo na may halaga na five hundred million o half billion pesos. Isang buwan lang po sila na perwisyo ni Willie Revillame. Ngayon ang tanong ko sa A B S C B N, magkano ba ang utang nila na dapat pagbayaran sa akin? Ngayon sampung taon nila akong pinerwisyo.
Ayaw nilang makakita ng taong tinutorture, subalit ang ginawa nila sa akin ay torture din. Kung ako ang mag-accounting, half billion din po ang singil ko sa danyos perwisyo kada buwan sa loob ng sampung taon. five hundred million times twelve. Ang resulta po ay six, six billion times ten, sixty billion pesos ang danyos perwisyo na dapat nilang pagbayaran sa akin. Kung hindi ito kayang bayaran ni Mister Lopez, mabuti pa ay huwag na lang siyang huminga. Itong inchik na Lopez na ito, na walang pagkakaiba sa mga inchik dito sa bansa natin na nagbibenta ng rugby solvent sa mga bata na rugby addict na walang pakialam kahit pa maloko sila, basta ang importante ay magkapera sila. Salit din po ng lipunan ang inchik na ito. Sa taong two thousand ten, tunog na tunog na po ang kanilang pandaraya sa akin, kaya ang ginawa nila ay pinupull out nila ang mga taong gustong tumulong sa akin. Pag-uwi ko ng Surigao, nagpatulong ako sa isang musician na resident artist dati ng Zibo Resto Bar dito sa Surigao City na si Michael o kilala sa pangalang Budoy. Subalit may biglang nag-offer sa kanya ng trabaho sa Korea at pumunta po siya ng Maynila. Ang pangalawang tao na tumutulong sa akin na si Brad Buboy Siraspi ay recording engineer na convert Muslim din kagaya ko at siya din ay inoferan ng trabaho sa Switzerland. Hindi niya ako iniwan dahil napagsabihan ko na siya na ito ang nangyayari. Subalit sinabi niya sa akin na inchik ang tumawag sa kanya at inoferan siya ng malaking sahod. Gusto talaga nila akong maparalisado. Sa taong two thousand ten din, pinagbigyan ako ng form ng isang Surigao artist sa Mano Mano Band na si Mano Sunico na tungkol sa Mix Channel. Tulong ang hatid niya, subalit sa form na iyon ay may naka-attach na pagmamay-ari ng A B S C B N. Doon nakasaad na kung isumite ko ang aking awitin sa kanila, gawan man nila ng pelikula, teleserye o ipaawit sa ibang artist ay wala na akong habol sa kanila. Ito ba ang kapamilya? Ito ba ang tunay na A B S C B N? Ipinopost ko kasi ang sulat ko sa Facebook at Friendster sa internet, ang letter ko sa C N N, at marami pong nakakaalam na nandaya sila kaya hinahanapan nila ng paraan na hindi sila masampahan ng kaso, kaya nag-utos sila ng ibang tao para bigyan ako ng form na may naka-attach na agreement between sa akin at sa A B S C B N. Nasa Exhibit thirteen ang letter ko sa C N N, ang reklamo ko na ipinapadala sa C N N News. Hindi po nila ibinalita ang reklamo ko dahil wala po akong formal na reklamo sa korte. Kung wala kasing reklamo, wala ring kaso. At kapag walang kaso, ay wala ring balita. Sa taong two thousand ten, buwan ng Agosto, nagsulat ako sa Maalaala Mo Kaya at ang title ay Buko Salad, nasa Exhibit seven, at ipinasa ko sa Gaisano Mall, Butuan City. Dahil doon sila nagre-receive ng mga kwento, inireklamo ko na ninanakawan nila ako ng awitin. Sinabi ko doon na ang teleserye nila na impostor ni Sam Milby ay hango sa tunay na buhay ko dahil ang sabi doon sa kwento na ang taong ini-impersonate ay nasa probinsya. Naloko, nasira ang buhay at nasira ang kaniyang pamilya.
Ito rin po ang tunay na nangyari sa buhay ko. Naloko din po ako. Nasira ang aking buhay at nasira din po ang aking pamilya. Sinabi ko din po sa sulat ko na iyon na nakausap ko si Christian Martinez at ang sabi niya sa akin na ipapapatay niya daw ako. Na taga Surigao lang pala ako. Ipapahanap niya daw ang bahay namin at malaki daw ang pamilya nila. Binanggit niya ang mga pangalang Jonathan Manalo at Beth Faustino. Hindi. Hindi sinabi niya rin na hindi lang daw kung siya ang nakakarinig sa awitin ko at hindi lang daw kung siya ang nakinabang. Wala na daw siya sa Star Records, subalit one month after, pinakita po siya sa isang noontime show ng A B S C B N na ang ibig sabihin nagsisinungaling po siya. Demonyo talaga ang taong ito. Kabisado niya ako dahil mayaman na po siya. Two days after kong magbigay ng M M K letters, sinagasaan po ako ng motorsiklo na naghintay sa akin na dumaan sa kalsada, doon din po sa Butuan City. At sa lugar po na tinitirhan ko sa Villa Kananga Princess Homes ay marami pong taong pumupunta doon na wala namang kakilala sa lugar namin na kaduda-duda ang kilos. Saksi ko po ang mga kapitbahay namin doon. Idagdag na rin po ang kasong grave threat para kay Christian Martinez. Sila po ang nagkasala sa akin, subalit ako ang nagtatago. Case of the Century po ang kaso ko dahil pagkatapos kong maipasa ang kaso ko sa bulwagan ng batas dito sa bansa natin, iapila ko rin po ang kaso ko sa International Criminal Court dahil hindi lang po mga Pilipino na intsik ang nandaya sa akin. May petsa po sa blog dot com ang mga letter ko sa M M K. Ebidensya din po ito. Dahil matapos kong magreklamo na artist din po ako na ninanakawan ng awitin subalit hindi nakapag-file ng kaso dahil walang pera, ginawa na naman po nila ng teleserye na pinagbidahan ni Sam Milby at Sarah Geronimo na ang title ay Idol. Sa teleserye na iyon, ang tunay na artist ay nawala at nandoon na lang sa probinsya. Ninakawan din ng awitin at hindi na nakapag-file ng kaso dahil wala ring pera. Sa taong two thousand ten din po, ipinalabas ulit ng A B S C B N ang lahat ng pelikula ni Sam Milby na sulat ng scriptwriter na si Christopher Martinez at nakalikom na naman po sila ulit ng milyones dahil sa kanilang mga patalastas. Sangkot po dito ang mga intsik sa A B S C B N na walang ibang inisip kundi ang magkapera, di bali nang may mga taong nasaktan o nasira. Sa taong two thousand seven, sa libro kong Kung Bakit Ako si Jesus, ipinaliwanag ko sa logical na paraan na posibleng ako ang reincarnation ni Jesus Christ. At dahil nabasa nila ito, binago na ng A B S C B N ang kanilang mga eksena sa ilalim ng simbahan sa kanilang mga pelikula at teleserye. Kung dati, sa taong two thousand seven at pababa, mga bakla lang ang nagdadasal sa ilalim ng simbahan at humihingi ng boobs sa Diyos at humihingi ng jowa o boyfriend. Binago na, binago na po nila umpisa ng taong two thousand eight hanggang ngayon two thousand twelve. Ang mga eksena nila sa simbahan ay tungkol na sa pagsisisi kung saan ang isang kontrabida ay humihingi na ng tawad sa Diyos dahil sila ay nagkamali. Tungkol na rin sila sa kwento ng pagpapatawad, sa kwento ng pagmamahal ng ibig sabihin na pakinabangan po nila ang libro ko na itinakbo ng empleyado sa A B S C B N na pinaaga nilang mag-Christmas leave sa taong two thousand seven buwan ng Disyembre upang hindi ko na mahabol. Hindi po sapat ang salitang patawad.